Magandang araw, Pilipinas. President Ferdinand R. Marcos Jr. always in action. Upang masiguro ang kaligtasan ng bawat isa sa oras ng sakuna, nanawagan si Pangulong Ferdinand R. Marcos Jr. ng pagpapatupad ng whole of government approach para masiguro ang walang tigil na tulong at suporta ng gobyerno sa mga kababayan nating binaha dulot ng malakas na pag-ulan dala ng Bagyong Crising, Dante, Emong at ng hanging habagat. Kaninang umaga ay binisita ni Pangulong Marcos Jr. ang evacuation centers sa Mali Elementary School at Santa Ana Covered Court sa San Mateo, Rizal na lubhang nasalanta ng bagyo. Inatasan din ni Pangulong Marcos Jr. ang MMDA na ipagpatuloy ang flood mitigation project upang masiguro na ang lahat ng pumping stations at floodgates ay gumagana sa kanilang pinakamataas na kapasidad at paglilinis at pag-alis ng bara sa mga daluyan ng tubig. Kabilang na din sa hakbang ng pamahalaan ang pag-update ng DPWH Flood Control and Drainage Master Plans para sa Metro Manila, 18 major river basins at iba pang critical principal rivers upang masigurong epektibo ang flood control measures. Binibilisan na rin ng MMDA at DPWH ang pag-update ng Comprehensive Drainage Master Plan. Binigyan diin naman ni Pangulong Marcos Jr. na sinisiguro na ngayon ng DA at DTI na may sapat na supply ng pagkain at pangunahing bilihin. Utos din ng Pangulo na mas paigtingin pa ang price monitoring upang maiwasan ang pag-abuso sa presyo lalo na sa mga lugar na nasa ilalim ng state of calamity. Nananawagan naman ang Pangulo sa mga kababayan natin na patuloy na makinig at sumunod sa mga tagubilin at anunsyo ng mga lokal na pamahalaan upang masiguro ang kanilang kaligtasan sa oras ng sakuna. Panawagan din ng Pangulo na mas mag-ingat ang lahat sa mga sakit na lumalaganap tuwing panahon ng tag-ulan gaya ng leptospirosis at dengue. Hinimok din ng Pangulo ang bawat Pilipino na makiisa sa mga hakbang ng gobyerno na panatilihing malinis ang mga estero at iba pang daluyan ng tubig upang maiwasan ang pagbaha. Lagi pong tandaan, ang lahat ay dapat na nagtutulungan upang maiwasan ang anumang sakuna dahil sa bagong Pilipinas, bawat buhay ay mahalaga at ang bawat isa ay may bilang. Katatapos lamang ng 3 araw ng official visit ni Pangulong Ferdinand R. Marcos Jr. sa Washington, D.C. sa imbitasyon ni US President Donald Trump.
Ang pagbisitang ito ay isang patunay sa malalim at matibay na ugnayan ng Pilipinas at Estados Unidos. Sa kanyang pakikipagpulong kay President Trump, gayon din kay na US Secretary of State and National Security Advisor Marco Rubio at US Secretary of Defense Pete Hegseth, tiniyak ng Pangulo ang panibagong sigla ng ating alyansa, hindi lamang sa larangan ng seguridad, kundi pati na rin sa ekonomiya, enerhiya at teknolohiya. Nagkasundo ang dalawang panig na mas paigtingin ang depensa at seguridad sa Indo-Pacific, lalo na sa usapin ng South China Sea at sa paggamit ng EDCA sites para sa disaster response. Sa larangan ng kalakalan, napagkasunduan ang pagbaba ng US tariff rates sa mga produktong Pilipino mula 20% sa 19%, isang hakbang patungo sa mas bukas at patas na kalakalan. Bilang bahagi ng kasunduan, bubuksan din ng Pilipinas ang merkado sa ilang produktong Amerikano tulad ng automobile, soy, wheat at mga gamot na magpapababa ng presyo at magbibigay benepisyo sa ating mamamayan. Bukod pa rito, ipinahayag ng Estados Unidos ang dagdag na $15 million para sa Luzon Economic Corridor at $48 million naman para sa foreign assisted projects sa iba't ibang sektor. Nakipagpulong din si Pangulong Marcos Jr. sa mga leader ng sektor ng infrastruktura, healthcare at semiconductors kung saan nakalikom ang Pilipinas ng mahigit $21 billion na investment pledges na inaasahang lilikha ng libo-libong trabaho para sa mga Pilipino. At yan po mga kababayan, naliwanagan po tayo kung ano ang katotohanan mula sa mga taong tunay na nakakaalam at mismong kasama ng Pangulo sa meeting with US President Donald Trump. Huwag po tayo maniwala sa mga haka-haka at espekulasyon ng iba na hindi naman alam ang kabuuang naganap at wala mismo sa US trip ng Pangulo. Muli, atin pong binibigyan diin na hindi gagawin ng Pangulo at ng kanyang economic team ang anumang hakbang na makakasira sa ating ekonomiya, sa taumbayan at sa bagong Pilipinas. At bago po tayo magtapos, good news po ito sa mga commuters sa Davao. Libreng sakay, nakaabot na sa Mindanao. Umabot na sa Mindanao ang libreng sakay ni President Ferdinand R. Marcos Jr. Inilunsad ngayong araw ng Department of Tourism or rather Department of Transportation ang unang libreng sakay program para sa mga bus na bumabiyahe sa rutang Lasang, Roxas via Sasa sa Davao City. Ang nasabing libreng sakay sa Davao City ay tugon ng DOTR katuwang ang LTFRB sa utos ni President Marcos Jr. na ibsan ang pang-araw-araw na kalbaryo ng mga commuter sa biyahe at pamasahe.
Ayon kay Transportation Secretary Vince Dizon, pinag-aaralan na rin nila at ng LTFRB ang pagdagdag ng mga bus sa naturang ruta at pagdagdag ng iba pang mga rutang may libreng sakay tulad ng Cabaguio. Mahigit 6,000 passengers ang inaasahang makikinabang dito araw-araw. Aabot naman sa 70 million pesos kada taon ang inilaang budget para sa libreng sakay na tatakbo mula 6 to 9 a.m. at 5 to 8 p.m. kada araw kahit weekend at holiday. Magpapatuloy ang libreng sakay hanggang sa 2028. Sa Bagong Pilipinas, layo ng Pangulo na pagaanin ang pang-araw-araw na biyahe ng mga mananakay sa anumang panig dito sa bansa.